Magkano yung tumpok mo? Ito per kilo mo. Ayan, mayroon tayong limasag, seafoods. Uh, one hundred per kilo. Meron din tayo rito. Yung tumpok mo, magkano? Yung tumpok mo rito, be, magkano? fifty? Ayan, may alimasag tayo. May tumpok din siya, fifty pesos kada tumpok. Ayan po, marami na po yung kanyang panumpok. Tag isang daan tumpok. Yung ano mo, tahong. Magkano? Isang daan ang isang lata na ano, tahong. Ayan po, baklad. Yan po yung ating tahong. Dito po sa limasag niya na ano, malaki, two hundred fifty kada isang kilo. Sa dito mo, one fifty kada isang kilo. Dami na palang alimasag ngayon, oh. Ayan po. Ito rin po, one hundred fifty po kada isang kilo po niyan. Ayan, meron tayong lato.
Naya. Sige po, ako lang kakain.
Dito sa ano mo, tatampal magkano?
Maantot to, maantot. Ako na kayo
one fifty ang kilo? Ah, yung tumpok niya. Halo, naghalo naman kasi yung tumpok mo eh, para bang isang kilo eh. Ah, buhay pa yung swahe, oh. Diyan, magkano dyan?
No, one fifty, one fifty ne.
Ah, meron po tayong bangus dito. one hundred fifty per tumpok. Tatlong peraso. Yan, meron akong uh, pandaing. one hundred forty ang kilo. Bangus pandaing. Ayan po yung uh, binababad sa suka na may bawang paminta. Sarap po yan. May bangus tayo rito. one hundred forty kada isang piraso.
Meron tayong bangus dito. Maliit ang sukat. Small size. two hundred eighty kada isang kilo. Meron din po tayong medium size. Ayan po, three hundred ang three twenty kilo. Yung samotsari, dos. Ayan, two hundred kada isang kilo. Meron tayong banak. May yellowfin tuna po tayo. two hundred ang kada isang kilo po, no? Ng ating uh, yellowfin tuna. Gulyasan mo dong magkano? Ah, one fifty kada isang kilo ng gulyasan. Yan po yung ating gulyasan tuna. Ito po yung yellowfin. Laki ng ano, gulyasan. one hundred fifty kada isang kilo ng ating gulyasan. Meron din po tayong uh, tonsoy. Lapat. Ayan. fifty pesos po kada tumpok niya. Ayan po yung dilis.
Ano gibuhol mo dyan?
fifty pesos kada isang kilo.
Pa or ano? French fries.
Yan po yung ating dilis. Ayan, lapat. Kano tonsoy?
Mamaksiw pangat,
fifty kada tumpok ng ating tonsoy.
fifty pesos lang.
Ayan po. Yellowfin tuna. Ayan, magkano? one eighty? Mura.
Kwenta maganda, fifty lang.
one hundred eighty kada isang kilo ng ating yellowfin tuna.
fifty lang. Maganda to po.
Okay, meron po tayong banak. fifty lang po kada isang tumpukan. Ayan po.
Masarap pamaksiw.
Ayan po. fifty pesos ka sa isang cake, isang tumpukan.
one twenty na lang yan, one thirty yan, one twenty na lang.
Ayan po, no? Meron po tayong mga pamaksiwin. fifty pesos lang din po kada isang tumpok niya.
Pwede kang pumili dyan, kuya.
Magkano?
Sariwa yan, sariwa.
Magkano kilo mo?
one twenty na lang.
one hundred twenty kada isang kilo.
Murang-mura na yan. Lagi daw, lagi daw.
Ayan.
Sariwa po yung ating uh, banak. one hundred twenty kada isang kilo. Ayan po yung ating bikaw.
Kwenta maganda, singkwenta lang.
Meron po tayong bikaw. Ito, bitbit. Magkano sa bitbit mo, Nay?
Tandaan lang yan.
one hundred ang isang tumpok ng ating bitbit. Pwede pang bula-bula yan. Magkano galunggong natin, kuya?
Kwenta maganda, singkwenta lang.
Yung kilo mo, magkano kilo? two twenty. two hundred twenty, no? Ang kada isang kilo ng ating galunggong.
singkwenta lang o.
O, ma-, so, mayroon na po tayong mga galunggong ngayon. Po, mahal po yung ating galunggong ngayon. two hundred twenty kada isang kilo po ng ating galunggong lalaki. Ayan po, no? Ah, so, dito lang po yan sa Malabon Fish Market. Ah, marami na po tayo ngayong mga isda. Mapagpilian ng ating mga kababayan na mamimili ngayon dito sa Malabon Fish Market. Magkano kabasi?
Ah, singkwe lang, singkwe.
fifty?
Oo.
fifty?
Oo.
fifty lang ang kada isang tumpok ng ating kabasi.
Oo. singkwenta day, singkwenta. Di ka day, malalaki na yan.
Mm, sarap yan iihaw ah.
singkwenta.
Ihawin.
Kana, singkwenta.
fifty lahat yan.
Oo. Pati tindira, singkwenta lang.
<laughs> Ganon.
Sumahod ka na niyan?
Dito sa tumpok mo na alamang, magkano?
two forty.
Ayan, meron tayong alamang. Dito sa pusit mo, three hundred fifty kada isang kilo. Ayan po yung ating pusit. B B pusit po yan ang tawag dyan. Kasi po maliliit po yan, no? Kaya po tinatawag na B B pusit kasi po maliit po yan. three hundred fifty po kada isang kilo niyan.
Ta, papaluin ka na ni Ruben.
Mayroon din po tayong, uh, yan dito sa pusit natin na panumpok. one hundred po kada isang tumpok niyan. Ayan po, pwede na po yan pansahog sa pansit. Pang-adobo. Ayan po. Magkano tumpok natin, kaibigan?
Oh, sandaan lang yan.
Magkano? Ha?
Sandaan.
Ba, mahal no? Wala nang fifty, puro na tag isang daan. Ayan po yung ating galunggong, galunggong babae po.
Ah, one fifty boss, one forty.
Yan, ating galunggong. Ayan po.
Malabon lang na po. Yan, malabon.
Oh, magkano ang kilo natin?
two six two forty lang.
two forty. Tumaas yan, no?
Okay, saan na tabok to, sandaan. Pag sumahod ka, bigyan ko palamig ka na tubig ha.
two hundred. Oh, sige, no problem. two hundred forty po kada isang kilo ng ating galunggong.
Magkano kilo?
two forty lang kilo eh.
Ayan po yung ating galunggong.
May sandaan sa tumpok.
Dapat umulan para masahod natin.
Oh, <laughs> meron tayong one hundred forty bangus dagupan, no? Uh, one hundred forty po per piraso po yan.
Ate, ah.
one hundred forty po ang kada isang kilo ng ating dagupan. Meron din po siyang isang piraso, one hundred sixty. Malaki po ang sukat niyan. Ayan po, meron din po siyang one hundred fifty, no? Uh, bangus dagupan. Per piraso po ang, ang kanyang paninda na bangus.
Ah, sa labas, sa labas.
Meron din po tayo ritong tunsoy or lapad na tinatawag na lapad.
one fifty na, boss.
Pangkilaw po yan. Pwede po yan pampaksiw. Kuya, magkano dyan?
Kwenta.
fifty lang. fifty pesos kada isang tumpok ng kanyang alamang, no? Ayan po. Ayan po. Meron din po tayong fifty isa. Nasa banyera po. fifty pesos po kada isang piraso niyan. Meron din po tayong dagupan na one hundred thirty kada isang tumpok. Tatlong piraso po ang laman po yung ating bangus dagupan na panumpok. Yan, meron tayong yellow pin tuna, two hundred kada per kilo niya. Ayan po, no? Uh, yan po yung ating yellow pin tuna. Napakasariwa po ng ating yellow pin tuna. Pwede po yan pang ihaw, pang sabaw. Pwede po yan pang sabaw, pang tinola, pwede pang kilaw. Yan po yung ating uh, yellow pin tuna. O, ayan po, uh, ayan po yung ating uh, tunsoy. Tawagin nila lapad. Ayan po. fifty pesos lang din po ang kada isang tumpok. Meron tayong tahong baklad. Meron tayong eighty, meron po tayong fifty pesos. Ito po yung eighty, tas ito po yung fifty pesos. Ayan po yung ating tahong. Meron din tayong hipon dito. two hundred forty kada isang kilo. Meron din tayong three hundred. Ayan po. Mura po mga hipon. Ingat lang po tayo sa timbangan. Ayan po, meron din po tayong galunggong. Magkano isang galunggong mo? Isang daan. Ayan po, isang daan po yung ating kada isang tumpukan na ating galunggong.
Ayan po, meron din po tayong tamban, no? fifty pesos lang yung tamban. Pang-ihaw. Tamban, fifty pesos. Kada isang tumba. Sarap sa ihaw yan, ah. So, meron tayong yellow pin tuna ni Kuya, uh, one hundred eighty, no, ang kada isang kilo. Ayan po yung ating yellow pin tuna. Meron po tayong uh, punsoy. Ayan po yung ating yellow pin tuna, oh. Meron din po silang mababa, may mataas din po na yellow pin. one hundred sixty po kada isang kilo ng ating yellow pin. May one, may two hundred, mayroon pong one hundred sixty. So, mura na po ang karamihan po. Magkano sa bangos mo? Isa? Medyo malaki-laki naman eh. Mura no? Pinamimigay mo na? Pinamimigay mo na yung presyo. So, meron po siyang yellow pin tuna rito si Kuya. one hundred sixty po yung kanya ka isang kilo niya. Per kilo po yung uh, kanyang paninda na yellow pin. one hundred sixty po kada isang kilo. Ayan po yung ating pusit Palawan. Magkano gulyasan mo? Ayan, one fifty po kada isang kilo ng kanyang gulyasan. Sariwa po ang kanyang gulyasan. Ayan po. one hundred fifty lang po kada isang kilo niyan. Sariwa po yan. Pwede po rin niya pang ihaw. Pili na kayo, ya. Sarap yan. Pwede yan pang sabaw, pang tinula. Pang, pang ihaw, pwede yan. ninety na lang tilapia mo, Batangas. Mura na, no?
Ngayon nasa island, three load.
Ah, okay. So, yung meron po siyang Batangas tilapia dito, ninety po ang kada isang kilo ng kanyang tilapia. Paubos na rin po yung kanyang tilapia. Magsusold out na rin po. Oh, meron din po tayong ano rito, ah, tahong, baklat, tataba, oh. So, fifty kada isang lata. Ganito po yung isang lata nila, fifty pesos lang din po ang kada isang, isang lata po. Baklad po yan, kaya po mataba po yan. Meron din po tayong alimasag. one hundred po kada isang kilo niya, alimasag.
Sariwa po yung ating alimasag, ano? Puro po matataba. Meron tayong bangus dagupan, one hundred forty po kada isang piraso po niya. Meron din po tayong pampano white, three hundred twenty po kada isang kilo ng ating pampano white. Ayan po yung ating pampano white. Gulyasan mo, kuya. Okay, one hundred fifty kada isang kilo po ng kanyang gulyasan. Ayan po yung ating mga gulyasan. Nagmumura po yun. Ay, idol! Ayan po yung ating gulyasan.
Sariwa po yan, hindi siya ano process.
Sabita yan, oh. Magkano dyan?
one forty, idol.
Ah, one forty kada isang kilo. Sariwa yan. Pwede yan pampangat. Sarap yan. Pampangat. So, dito po sa kanyang yellow pin tuna, one hundred seventy po kada isang kilo po ng uh, kanyang yellow pin tuna. Ayan po yung kanyang yellow pin tuna. So, napakasariwa po.
Meron doon one twenty.
Yung dilis, oh, pwede po pang ilaw.
two hundred.
Ah, uh, sandaan po kada isang kilo. Dito sa lapad mo, magkano kilo? one hundred po kada isang kilo po yan ang ating lapad.
Itlog, may monay.
Sariwa po yan. So, meron din po tayong pusit bangilat, two hundred po kada isang kilo. Ayan po, napakasarap po ng ating uh, mga seafoods dito sa Malabon Fish Market. Magkano sa lamang mo?
Kwenta.
eighty kada isang kilo?
Ganda ang benta ko.
Kilo pin mo?
two hundred.
Ah, two hundred kada isang kilo. Yung Batangas tilapia mo, magkano?
one twenty.
one hundred twenty kada isang kilo ng ating Batangas. Eh, kilo?
Renta ang hiwa? Ilan yun? Sampung apatan natin.
one hundred fifty po kada isang kilo.
Hindi yan, sa sobra na yan. Oh, hindi na sobra. Ayan, na yung sampu.
Ating dorado po, two hundred po kada isang kilo ng ating dorado. two hundred ang kada isang kilo ng ating dorado. Yan po yung ating dorado. Meron din po tayong salmon. Yan po yung ating original na salmon. one hundred eighty po kada isang kilo po yan. Dalaga mo magkano? two hundred. two hundred din kada isang kilo ng kanyang uh, dalagang bukid.
Magkano?
Ganun din.
two hundred kada isang kilo ng ating dorado. Dorado scrap. Marami tayong mga scrap na bango, ano, mga isdang bato. Yan po yung ating ano. Ano yan? Dorado or lapu-lapu?
Oh.
Bakit naging dorado?
Yun, yun.
Ah, magkano dyan sa lapu-lapu mo?
three hundred lang.
Ayan, three hundred po kada isang kilo ng kanyang lapu-lapu. Dito, magkano?
two twenty.
two hundred twenty kada isang kilo ng lapu-lapu na maliit. Ito po, ito po yung dorado niya. Naka-scrap na po yan. Naka-slice. Ayan po, naka-slice na po yung kanyang dorado. Ayan po yung dorado. Ito po yung bitilya natin. Ayan, naka-scrap na rin po yung ating uh, bitilya. Ayan po. Magkano sa bitilya mo?
forty.
Ha?
two forty.
two forty kada isang kilo ng bitilya natin. Ayan po yung ating uh, bitilya.
May seminar ako.
Ang ganda niya. Dito sa Biluan,
one eighty.
one eighty kada isang kilo ng ating biluan.
Biluan ba yan?
Kilo, ah, uh,
Bubuli yan eh.
Ah, bubuli. Bubuli pala.
First media na lang.
Bubuli.
sixty, tsaka ano ba, sixty
Yan po lahat ng ating mga ano, uh, scrap na mga isdang bato.
or seventy-five. three sixty.